Guys, welcome po sa aking sports channel, Phil Sports Plus T V. Sa araw na ito guys ay ating tatalakayin ng isang undefeated Pinoy boxer na sa loob ng kaniyang dalawampung laban kahit minsan ay hindi ito napatumba ng kanyang mga kalaban. Ngunit sa isang boxer ng Thailand lamang siya ay nakatikim ng kamao. Ang isang undefeated Pinoy boxer ay unang pagkakataon na ito'y bumagsak sa ikatlong round. Pero alamin natin guys kung sino itong undefeated Pinoy boxer na ating tatalakayin. Bago po natin na ipagpatuloy guys, so huwag po kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Phil Sports Plus T V. Well guys, i-reveal na po natin ang mukha ng isang uh, undefeated Pinoy boxer na first time na itong bumagsak sa lona. Walang iba kundi si Dave Mark Apolinario. Nasa currently po ay isang, mayroon po siyang dalawampung panalo at labing apat na knockouts sa kanyang boxing records. Well guys, panoorin po natin ang video guys. Dito sa unang round, palitan ng mga mababagsik na kamao na patama sa muka, tagiliran at bodega. Ngunit ang dalawa ay kanya-kanyang pagmamasid at nag-iingat na matamaan sa bahagi ng kanilang mga. Patuloy ang matinding laban sa bawat isa, andoon pa rin ang pag-iingat lalo na sa pag-release ng kanilang mga kamao na iningatan ang pagkakamali sa pagsuntok. Si Dave Apolinario ay agresibong sinusugod ang kalaban, ngunit maingat ang kalaban lalo na sa depensa. Ang undefeated Pinoy boxer ay maingat na din sa round na ito. Sugod atras sa kalaban, hinanap ang pagkataon na matamaan ang, ang kalaban. Pinapakita naman niya ang magandang jab sa kalaban para kung mayroong pagkataon na magkamali ang kalaban, ay bagsak ang puntahan. Nag-release ng malakas na suntok ang undefeated Pinoy boxer, ngunit mabilis umilag ang kalaban. Pinagpatuloy ang magandang jab, sabay-sabay power punch, pero mabilis pa rin umiilag ang kalaban. Sa ikatlong round guys, dito ang hindi inasahan ng ating undefeated Pinoy boxer dahil sa kumpiyansa nito. Ito'y pinabagsak ng kalaban. Natulala itong hindi inaasahan sa kaniyang unang knockout sa kanyang buong karanasan. Ngunit madali naman itong nakarecover guys para sa kanyang paghiganti o makabawi sa kalaban.
So sa ikapat na round ay maingat nang sumugod ang ating kababayan dahil sa kanyang pagbagsak sa third round. Patuloy pa rin ang kanyang jab, sugod, atras, bitaw ng jab, dubling pag-iingat na makahanap ng pagkakataon ng makabawi sa kalaban ng knockout punch. At dito guys, dito na nakabawi ang ating kababayan sa kanyang paghiganti na mapabagsak ang kalaban na Thai sa ika-apat na round. Sa ikawalong round, guys, pinagpatuloy pa rin ang mga magandang kombinasyon, lalo na sa magandang jab. Naghanap ng magagandang oportunidad kung saan targetin ang kalaban. Ganun pa rin as usual ang mga magagandang patama sa kalaban at nahanap ang magandang pagkakataon upang wakasan ang round na ultimatum mapabagsak ang kalaban. At dito na guys, pinahinto ng referee ang laban. At dito nagwagi ang ating kababayan upang maging proud Pinoy na dalang-dala ang bandila ng Pilipinas. Mabuhay ka, Dave Apolinario.